Dandahan lang. <laughs> May dala. Kaya pa. Ah. Marami na pala sakyan dito. Oh. Oh. Na si Tarzan? Layo pala to. Gubat.
Adventure pa more. Yata mo balikat mo yan.
<laughs> Putol pala to.
Ito yung handle mo, yung handle mo.
Ay, nawala. Ibayabas.
Hanap tayo iba dyan, hanap. Hanap tayo iba. Hindi na magko-post.
Nawala. Ito.
Nalaglag yung bayabas.
Ay siya. Oh, tubig oh. Batis. Woo!
Meron naman kasing ilog sa Tejero. Tumayo pa.
Ang dami namang ilog eh. Ito guys, oh, may bitbit ako, oh, tungkod.
May labong yata dito.
Grabe. Woo! Adventurous moment. <laughs> Shout out. <laughs> Shout out oh. Woo!
Parang kailan lang ang mga pangarap ko'y kay hirap abutin.
Malayo-layo to guys. Talagang hirap muna bago ang sarap. Literally.
Lamang sa isang awitin.
Distansya pa pala to.
At parang kailan lang, halos ako ay magpalimos sa lansangan.
Tabi-tabi po, makikiraan kami.
Dahil sa inyo, ang aking tiyan at ang bulsa'y nagkalaman. Kaya't itong awiting aking inaawit, nais ko kayo ang handugan.
Yeah. <clears throat> Dahil mangga dito.
Tatanda at lilipas din ako, ngunit mayroong awiting iiwanan sa inyong alaala.
Gubat na to guys. <laughs> Papunta kami dun sa falls. Walking. What a nice exercise. Alright. Woo! Magpapawis muna bago maligo. Tabi-tabi po. Hmm, si Tarzan. Ito na yung hagdan. Oh, hagdan. Hmm.
Lilipas din ako, ngunit mayroong awitin
Ayun, natapos na yung hagdan. Pababa.
iiwanan sa inyong alaala. Dahil minsan tayo'y nagkasama. Tatanda at lilipas din ako, ngunit mayroong awitin iiwanan sa inyong alaala. Dahil
Kaya pa?
Pwede mo pagulungin na lang to.
<laughs> Kung bilog yan, pwede.
minsan tayo'y nagkasama.
Ayos! Putol-putol yun. Mga semento. Ayun, may handrail dito.
Nakikita lang akong tubig.
P G Stella, Bisaya represent. Mabugnaw ang lasa nga akong gipuy-an.
Oh, grabe. Ang tarik. Yee! Ayun oh, may kabahayan na rito. Ya, ya, ya.
Ang silaw sa adlaw daw dili kita.
<laughs> Tarik guys. Matarik.
Ang dahon sa kahoy kung sa hangin huypon daw sa makasahod.
Hagdan, hagdan. Hagdan, hagdan.
Sa imong pahiyon gihangad
Ito na yung tubig. Ito na yung ilog.
kong langit ug nagpakiluoy
Wow.
nga maako unta ang gugma mo intaw.
Wow. Um,
Ang akong kakabus kung imong dawaton, gisaad ko inday, ako kang lipayon.
ito na ang tubig. Ilog.
Pagkahabog inday sa imong gipuy-an, daw sama sa langit nga nanganaw ka na.
Ayan guys. Ang tubig. Ito yung falls.
Dili ko
Ay, dahan-dahan lang. Madulas.
makabot ang imong kaanyakan.
Kitid ang daan. Makitid ang daan sa gilid ng ilog. Binabagsakan ng falls. Ha? Oops. Oops.
Nauglang inday, bukton ko na hula.
Yan.
Mabugnaw ang lasa nga akong gipuy-an. Kahumot sa hangin, katamis sa tubig. Kung mahimo inday, dapiton ko ikaw kalanggaman inday.
Kanimo mo awit. Mabugnaw ang lasa nga akong gipuy.
Ayun ang falls, oh! Dito, walang bayad ata.
Diyan na lang.
Dito. Malalim to, oh. Ay ko!
Kahumot sa hangin,
Tawid! Bago makarating doon sa falls.
katamis sa tubig. Kung mahimo, inday, dapiton ko
Yun, oh. Woo!
ikaw kalanggamang
Pinagpawisan kami.
inday.
You know,
Kanimo mo
this is the moment. Ito na.
awit.
Wow.